Time check guys, mag-aalauna na ng tanghali. Bali, andito tayo sa loob ng ceiling para mag-additional ng pin light. Magdadagdag tayo ng dalawang pin light, then yung center light is mababago na din. Binago ko yung kanyang wire. Ito yung itsura ng sa loob ng ceiling. Yung unang electrician na gumawa. Ayan. Sa mga nagsasabi na ito hindi maiwasan sa mga consumer na mareklamo dahil sa mga pinagbibili kong electrical materials dahil daw mahal. Pag magpapatayo kayo ng guys ng bahay or additional sa inyong lighting outlet or ano pa man yan, CO regular outlet or depende sa papa-install nyo, gawin nyo pong investment yan. Hindi po basta-basta ang gamit po ng electrical materials. Depende po sa brand na ipapabili ng electrician. <clears throat> Hindi po natin maiwasan guys na yung consumer is mareklamo. Ang electrical guys, sa tutusin, wag nyo pong gagawing bara-barang gawain, then wag nyo pong mag-i-install ng substandard na electrical materials para din sa kapakanan ng consumer. Kasi ang trabaho ng electrician guys, ang hawak po ay buhay ng consumer, then yung properties na gagawin po ng electrician kung may ipapagawa kayo. Pasensya na po kayo sa aking mga consumer kung ako po ay ayaw ko pong gumamit ng substandards na electrical materials, then yung gusto nyo pong ipilit na yung gusto nyong ipagawa is yun ang susundan namin. Sa akin po is accredited and authorized electrician po ako ng ISELCO 1 then ISELCO 2. Alam ko yung standard na gawa, then alam ko po yung itsura ng substandard na electrical materials. Sana po ay wag nyo pong gawing kalukuhan pagdating sa gawain po ng electrician, then yung ipapa-install nyo pong mga electrical materials. So, andito ako ngayon guys sa may additional na pin light naming gagawin. Tatlong pirasong pin light to. Nandito ako sa loob ng ceiling. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung diferensya nung ginawa nung unang electrician dito, then yung gagawin ko dito sa additional na electrical works, then yung ikakabit ko na electrical materials, then yung ikinabit ng unang electrician na gumawa dito. Ipapakita ko po yung kanilang kaibahan sa aming bawat diskarte sa pag-install dito sa additional pin light dito sa gagawin namin guys. So guys, yan o. Pansin nyo yan, junction box. Binutas dyan sa may pinakatakip niya, then yung PVC na yon itinusok doon, which is hindi dapat ganyan yan. Kailangan din natin ng PVC connector dyan para hindi mahila-hila yung mga PVC. Then, ito, wala siyang PVC connector. Also, meron din dapat siyang C-clamp para hindi siya basta magalaw-galaw or mahila. Yung ikinabit ko naman dito guys is ito naman.
Color coding hindi na nasunod. Bali, gumamit ako ng 3.5 na conductors natin ng wire dito para sa ating pin light. Then also, meron siyang PVC connector, meron siyang mica tube na 1/2, then electrical tape, tapos tinalian ko siya ng alambre para hindi siya mahila. Then gumamit ako ng C-clamp. Ito hindi ko na nakuhanan ng PVC connector. Dapat to meron siyang PVC connector dahil tatlo lang yung nabili kong PVC connector. Then also tagging. Meron akong tagging dito na tape kulay black. Yan ay symbol ng ating neutral para yung pin light natin mahaba yung lifespan niya, hindi siya basta-basta mapupundi. Susundan natin yung color coding ng pin light na ikakabit natin dito. Ayan. Mas matibay ang mica tube guys kaysa flexible hose, lalo na itong ceiling is wala siyang insulator. Lulutong po yung flexible hose pag tumagal yan. Hindi gaya dito sa mica tube na hindi po yan kayang ngit-ngitin ng daga. Itong mica tube. Then mas mahaba yung lifespan nitong mica tube kaysa sa may flexible hose. Itong mica tube guys, <clears throat> mahal siya pero garantisado matibay siya. Hindi siya basta-bastang kayang ngat-ngatin ng daga. Ganito ang ginagamit ko guys. Pag naglalagay ako ng pin light, pag may nawawiringan ako, hindi ako gumagamit ng flexible hose. Gumagamit ako ng flexible hose guys pagka surface yung pag-i-installan natin ng electrical works. Pero pag dito sa loob ng ceiling guys is walang flexible hose, ito yung ginagamit ko, mica tube. Ang wiring pala nito guys is parallel. Tatlong pin light magkakasama yan. Then, ipapakita ko sa inyo kung paano yung connection nito pagka na-splice ko na siya. Bali, splice ko na siya guys. Bali, gagamit ako ng gloves. Dahil hindi ako sanay magtrabaho pag wala akong rubber gloves. Lalo na at ang aking kamay is pasmado, pinagpapawisan. I-splice ko to, then ay ipapakita ko sa inyo guys kung paano yung aking ginawa dito sa splicing. Then, sa paglagay ng electrical tape guys is dapat kapalan nyo, huwag nyo siyang titipirin ng electrical tape.
Guys, ito yung itsura ng ating splicing. After nito guys is tatakpan natin para hindi pasukin ng daga or ipis para mas safety yung ating conductor, ang ating wires guys. As you can see guys, sabihin nyo madali ang trabaho ng electrician. <clears throat> Nakita nyo naman ang sitwasyon ko dito kung paano yung aking itsura, kung paano magtrabaho dito sa loob ng ceiling as a electrician. Accredited ng ISELCO 1, then ISELCO 2. Kaya ako, ayaw ko yung bara-barang gawa. Gusto ko yung sure ball, yung walang aberya pagka natapos ko yung isang electrical project. Sa mga consumer na namamahalan sa pagpa-install ng electrical works, mahal po talaga ang pag layout, pagpagawa ng electrical materials kung wala po kayong budget, kung kulang po yung budget nyo. Kung gusto nyo po yung electrician na bara-bara, kumuha po kayo ng hindi accredited ng ISELCO 1, then ISELCO 2. Kami po is meron kaming pinanghahawakan. Number 1 po dyan, pangalan po ng ISELCO 1, then number 2, pangalan po ng ISELCO 2, then yung reputasyon namin isang bilang electrician. So, ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video natin for today. Kung gusto nyo po ng marami pang tutorials, then adventure pagdating sa electrical, please subscribe my YouTube channel and Facebook page, MotoElect TV. Maraming salamat.